Oh. Oh, yeah, good.
Tingnan niyo, oh, sayang, oh. Hindi ko agad naalala. Oo, inaamag ah, kasi may expiration date eh. Ayan, oh. Yung medyo maitim-itim na yan, oh, ayan, oh. Oh, sayang talaga, oh. Ang mahal pa naman ito. Ayan, oh, may expiration date. Nasaan ba yung nakalagay expiration date?
Tell him the thing we said to tell him.
Saan ba expiration date? Basta sabi niya 3 days lang daw to eh. Diba? Oh, ang dami pa naman, oh.
So, Captain, listen, we
Sayang na sayang talaga. Kaya kapag ikaw ay makamalimutin, nako, malaking ano yan, problema. Kagaya nito, oh. 12 pala ito. Tapos hindi ko malaan na tikman o nakainan kahit isa. Binigay kasi ito ng kapitbahay sa akin eh. Yung manugang nung matanda dito sa kabila. As in isang box oh. Eh pumunta kami sa kabilang bahay. Nakalimutan kong kuhaan. Hindi man ako nakapagdala kahit dalawang piraso o isa na tikman. Wala. Hindi na siya pwede oh. May mga amag na. Sayang talaga. Naalala ko lang kanina nung ako ay nag milk tea. Nakita ko sabi ko, ah, meron pala ako nito. Kakainis talaga. Sobrang sayang.
What the fuck is going on?